Ang bawat isa sa inyo ay ibibiti namin ng nakadapa. Lamang ang matatag ang katawan at sikmura sa challenge na ito. Dahil ang babagsakan nyo ay putik na may halong dumi ng iba't ibang hayop.
Bago kayo magreklamo, extra ready na ba kayo?
Extra ready na kami!
Sakit na yung tuhod ko eh. Kaya nag-50% ako eh. Hindi ako ganun kalakas sa endurance. Nahihirapan talaga ako pagdating sa endurance. Alam kong kaya nung iba kaysa sa akin.
Good luck sa akin.
Mahirap to. Mabigat to sa'yo.
Mabigat ako
It's gonna be difficult.
Kinabahan ako. Feeling ko, patay. Patay talaga yung likod ko. Sabi ko, baka masakit kasi hindi ko alam kung paano nila kami ihahang.
Diba may friend din?
Yoga ba to? Yoga. Yoga pose.
Ay nako, JC, huwag kang maarte-arte dahil sabi ng medic, wala ka daw diferensya.
Hindi ah, strained knee. Strained knee.
Hi, nako, JC. May dalang ibang hangin ang pagtawa mo, ah. Yes.
Pwesto na!
Ayun.
Okay.
Timer!
Pwedeng sa gilid, pwedeng dito, depende kung saan yung matatag na hawak.
Ano nangyayari kay LJ?
LJ! LJ, pwedeng gilid ha, pwedeng ano.
Slack, slack!
Yun!
Okay.
Bahala.
Timer starts now! Tatanggalin na ang tension sa harness ninyo. Go!
Smile naman dyan and everything. <laughs> Hindi siya makangiti, oh.
Ang weight ko nandito lahat. Ang mahina sa akin yung ito eh. Pero ito malakas sa akin.
Hindi ko talaga carry ang amoy, te.
Yung amoy hindi ko na naiisip eh. Yung tagal na pa tayo dito umaga eh. Tsaka nakainom na nga ako kanina, di ba?
140,000. And the honor of being the Extra Challenge champion.
What's up?
Ah.
Pinagpapawisan na si Mikaeldaez. Ayan. Sige, lapit mo po yung petlock mo sa ano, Echos.
Nasasanay na ako sa amoy. Yung nangyari doon is, kailangan ko na mag-workout. <laughs> Kulang ako sa flexibility.
In fairness sa inyo ha, lahat kayo matatag.
Ang tibay nyo ha.
Pagtingin ko sa kanila, lahat seryoso. Lahat, hindi talaga nagpapatalo.
Okay, challengers! Ito na yung pinakarurok ng hirap na to. Ibibiti na namin kayo. Kailangan naka-Mission Impossible position kayo. Na kailangan nakataas ang kamay, yung pantay at paa.
Nung nakahang na lang talaga kami, doon ko na-realize na masakit yung harness kasi sakto sa tiyan mo, yun ang sumasalo ng weight mo.
22 minutes and 30 seconds.
Kasi yung tiyan ko naiipit.
Naiipit ang tiyan ni Ate Love. Okay lang yan.
Ang ginagawa ko lang talaga, nagbe-breathe lang ako. Sobrang full, full breathing. Ayoko na, hindi ako makahinga.